A day in my life as a content creator at age of sixteen. Charis, thirty ka na huy.
Ngayong araw nga ay nagising etong bunso kong anak. Sumabay sa gising ng mga kuya niya na papasok sa school. Sumabay din siya sa pagkain. Nagulat nga ako pagkatapos niyang kumain, pinakuha niya yung lumang bag ng kuya niya. At nagpapasuot din siya ng sapatos dahil papasok nga daw siya.
Papalagyan mo nga ng tubig yung baso niya. Ano bang gagawin mo sa school? Kolol. Sabi niya, sulat baby ko. Kolol. <laughs>
Kulot daw.
Sulat baby ko.
Ano ba matulog? Mga sakit yung ganito ko. Lagi.
Anak naman, two years old ka pa lang, bakit gustong gusto mo nang pumasok? Kakahatid nga lang namin yan sa mga kuya niya at nahirapan pa akong pauwiin yan dahil papasok nga daw siya. Hindi nga ako makapaniwala na may ganitong bata pala talaga. Araw-araw na nga ata kaming mag-iiyakan ng bata na to.
Bakit ka ba umiiyak?
Ano yun? Ano yun?
Oh, hatid mo na nga sa school, Papa. Hatid mo na, dali na.
Papasok na ba ikaw?
O, dali na. Hatid mo na daw pa.
Halika na.
O, halika na, dali. Hatid na si Papa sa school.
Nahirapan nga kami ni Papa Plates na patigilin yan dahil nag-iiyak nga siya. Ang sabi ko kasi sa kanya, uwi muna tayo kasi wala ka pang baon. Kaya pag uwi namin, kinuha niya nga agad yung lagayan niya ng tubig at pinalagyan sa papa niya.
Ha? Pasok ka na? O, dali, magpatid ka kay Papa.
Yung tayo, wedding ring naman sa kanila. Papasok. Mamaya pa yung pasok mo eh. Pumasok na rin ako pa. Aga pa eh. Bagay mo na to. Hindi na kailangan. Hindi pa.
Ha? Pasok ka na? Wala nga teacher mo doon. Busak, bukas pa raw pasok mo. Bukas pa nga raw pasok. Wawa na.
Diyos ko naman anak, hindi ako ready sa mga pinaplano mo. Masyado pang maaga, ikalma mo muna.